Yan, guys, manghanap kami ng gagamba. Si ate, si kuya. Oh.
Hahan.
Magha maghahanap kami ng gagamba. Let's go! Yan pala, ganyan pala dapat malinaw eh. Handa natin dito. Ito, hirap pala, dapat pala may ilaw sa ano.
Uchi.
Sa, yan. Guys, malabo eh. Di, ano, outfit check.
Yes.
Oh, yan, bota. Oh.
Oh, mga kasama,
Flashlight.
Ayan. Hop!
focus ako.
Ayan oh. Check.
Next.
Oh, sombrero ko.
Oh. Okay.
Oh, meron pa tayong ganito.
Buti pa yan.
Go! Yan.
Hindi mo talaga ginawa ko.
Okay. Dito!
Nakabuta naman tayo.
Dito! Ayan, may baka na.
Hmm. Ay, ari pala.
Guys. Ito tayo.
Ilang daw pitak yan?
Anim.
Ilang, ilan, dala mo?
Anim. Isang piraso.
Ano ang puro ni Kuchi?
Isa lang yon. So, yan guys, oh.
Mhm.
May nakita kaming gagamba, oh.
Tagalog.
Tingnan natin kung Tagalog o ano.
Tagalog siya. Kita naman sa T N A.
Tagalog. Balikan na natin.
Ay, Tagalog pala guys, oh. Nakita pa kami isang gagamba,
Kulay brown lang.
Ang laki niya.
oh. Oh guys, oh.
Ayan o. Wow.
Tagalog, kulay brown.
Tingnan natin.
Laki.
Yung
Oh. Oh. One down.
Tapos, pagka ganyan, hindi uugaan yung ano, para buka-buka
Yeah, laki yan.
Hmm.
sa laman.
Mm. Isa na kami, guys. Yo.
Oy. One down. Let's go.
<laughs>
Ito.
Hilong.
Guys, ito. Ito. Ayan, oh. Melon. Gagambang melon. Yan ang mga, ito yan.
Paano malala ang pagmilon eh?
Tapos ito pa, oh.
Puro melon.
Ito pa, oh.
Pag mo pa ano.
Yan, oh, may melon pa. Yan ang mga, yan, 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 yan.
<laughs>
Yun, nakuhuli.
Hmm. Oh, nagsapit.
Yan guys, oh.
Ang galing. Ang galing niya, no?
Yay!
Sayang. Dito, dapat ang sabi.
Guys, may nakita tayo dito.
Yung isa eh, aba na ugad.
Nagagamba. May nakita si kuya dito.
Are yung isa.
Yan, oh. Uy. Guys, oh.
Wow, laki. Laki sa camera.
Yan. Ooh!
Wala, kinaputa, <laughs> sakto.
Sunggab yan, guys.
Yan, ang galing.
Yun, oh.
Are, mas malaki ping.
Yan.
Kaso umangat eh. Ano?
Tapos, may nakita pa kaming isa, oh.
Ano?
Ay, ang
Ay,
Are, oh, kalaki.
laki.
dami.
Yun ang laki ng sapot. Ay, nauga, umangat. Yan, kalaki oh.
Guys, yan, yan yung sapot, oh.
Yan, ang laki.
Ito yung gagamba, oh.
Oh, kalaki. Kalaki.
Yun!
Wow, gagamba.
Kalaki no.
Oh, guys, oh. Sunggab. Yan.
Ang galing.
Yan, oh. Ito, ma mahiwaga natin posporo.
Gusto na ito.
Hulihin natin.
May nakita tayo guys. Go.
Huri, buka-buka. Oh, oh, kalaki ng ulo.
Ngayon lang namin hanap. May hanap tayo, may hanap tayo.
Ikaw naman ang dumakot ka lang.
Hmm.
Sige, sige, sige.
Video mo nga.
Nasaan na ba?
Yan, sige na. Yun, yun, yun.
No?
Video mo.
Ito. Ay, laki niya
Yan.
Click mo yung ano para makita.
guys.
Hmm.
Yun.
Oh, ikaw dumakot.
Kukunin ka.
Huli na, huli, huli.
Sige, video mo. Oh. Hawakan mo. Yun.
Nice.
Okay.
Nice one.
Meron ulit guys, malaki.
Guys, may nakita ulit kami.
Kalaki ng tiyan.
Ayun oh.
Ano?
Hello, oh my God!
Kalaki.
It's so lucky. Ito, ito, ito.
Ganyan kalaki din kanina.
Oh. Oh.
Dini, tingin, dini.
Oh, nice.
Takot, takot. Dini.
May nakasulat sa kanya.
Mamaya.
Uy, ako na dapat.
Picture mo. Yan. Oh.
Kukunin na.
Chole, dakot, dakot.
Nagsasapot pa siya, guys.
Hmm. Oh, ito, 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 ito.
Oh, ay ko.
Oh.
Huli, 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 huli. Unipit.
<laughs>
Yes.
Hey, tatlo na.
Tayo.
Sa maliliit na ano. Guys, oh.
Saan?
Pandayo.
Wow!
Oh, ang laki oh.
Nice! Laki-laki.
Pandayo eh, pandayo.
Oh! Hello, oh my God!
Oh. Oh.
I, ano mo, i-click mo. Kulang nating lagayan.
Okay na.
Mm-mm.
Sabi ko sa'yo may maliit si Seth yung posporo. Hindi mo kinuha yung posporo. Yung pala ang kinuha mo.
Oh, guys, ah. Sige. Uy.
Baliktad, baliktad.
Mm. Di wala na tayong lagayan.
Yun. Okay.
Message, message na.
Pagka ano, pag ganyan oh, yan oh.
Pero ko, ano, yung nagsasapot oh.
Oh, oh haharangan na na.
Ay, oo. Yun.
Oo nga, vlogger
Mm.
Malinaw ano.
ka ba?
Laki.
Ah.
Oh, dami na natin nakita guys, oh.
<laughs>
Kaya ko nga ate.
Ha, huli.
What?
Kulay. Yun pa. Ito. Yan. Hop.
Akala ko idala mo na lahat na ano, kaya hindi na ako pumunta. Kukunin ko sana. Meron pa si Seth doon ano eh, posporo.
Oh.
Nasaan nakalagay?
Guys, oh.
Maraming pitak yan.
Oh, ang dami. Oh. Hey. Guys.
Ay.
Wait lang. Ang dami namin nakiki nakitang gagamba. Ang dilim lang. Oh, ang dilim. Yan. Ang dami namin. Oh, pop, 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 pop. May nakita pa kaming gagamba guys, oh. Tinan ko, wait lang, wait lang. Oh, ang laki. Wow. Ooh. Yun guys, oh.
Tignan mo yung aso, nung nakalayo na, tumahol na.
Oh.
Ilan na lang yan?
Isa na ang ano. Ito, ito, te.
Ba't walang flash?
Hmm?
Naka-play.
Guys, ang dami na namin nakitang gagamba. So, dala natin isang posporo. Ang laman niya ay walo ata, anim.
Mm-hmm.
Pero halos mapupuno na namin. Dito lang kami sa amin. Yun yung sinasabi ko sa inyo na mga subnet. Ito yung subnet. Ayan, may nakita pa daw ulit si kuya. Samahan niyo kami guys. Let's go.
Positive, ang daming gagamba.
Hindi makakita ng talagang panglaban agad.
Guys, <laughs> ay.
Are, oh.
Saan ka? Uy, grabe, ang laki. Guys, tingnan nyo. Wait. Yan guys, oh.
Wow.
Wow, ang laki. Let's go. Te, huwag mo te.
Iisa ng ano.
Huli.
Guys, oh. Eh, oh, nakita.
Yeah.
Yun. Oh guys, oh. Puno na. Oh. <laughs> Let's go. Puto kasi sa ang daming gagamba.
May malaki daw yun.
Daming gagamba guys. Tingnan nyo. Come on, come on.
Tumulog nga agad. Tumulog agad.
May malaki, may malaki.
Ha?
Nagulat yata sa boses ko. Kataba.
Oh, ang laki. Gagi.
Kataba.
Yan, yan na. Yun.
Lalaki. Yan oh. Kataba.
Ayun, laki.
Kataba niyan.
Guys, ito oh. Ang laki.
Oh, wow.
Ayan oh. Takbo nga. Yun.
Ah, gumalaw.
Naku, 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 gumalaw.
Yun.
Ayan oh.
Oh, oh, ang laki. Ang laki.
Ooh. Teka lang. Teka lang.
Mas malaki yan.
Yan. Guys, oh.
Mas malaki yan doon sa, sa isa.
Ang laki. Ang laki guys, oh.
Yung nanggagamba na ganyan ng ano, may dalang barya eh.
Eee.
No.
Oo.
Eh pwede yan pag umaga, din nasa posporo na.
Tingnan mo nga, te. Mm.
Tapos isa-isang papalabasin, papalakadin sa lagayan.
Mm.
Nasaan na?
Guys, ito may Tagalog dito. Ayan oh. Tagalin na natin. Ito ilagay natin. Ang laki. Ang laki sa kamay.
Malaki nga.
Eh.
Gubata ng isa mantasan ng damo.
Dito tayo. Ay, ang daming gagamba oh.
Guys, tinan nyo naman. <laughs>
Ayun, malaki. Ayun oh. Huli. Mas malaki.
Ah, may malaki.
Di ba?
Oo.
Yun. Oh, diba?
Dito tayo tayo dumaan.
Kasing taas ko na nga yung damo.
Guys. Ay, Julian, mas malaki ito.
Hmm. Saan?
Tingnan mo.
Hala! Butchog!
Ayan oh. Ang laki.
Hala!
Gagi, ang laki.
Nasaan na?
Ayan oh.
Ano, butchog?
Malaki talaga. Guys, oh, tingnan nyo, yung lalaki ko. Oh. Oh.
Hmm.
Amazing! Yung ano, maliit.
Nasaan na?
Ayun oh.
Hindi ni. Aray.
Tingnan mo.
Tingnan mo. Galing mong pisaw.
Hmm.
Tingnan mo.
Kaya.
Ayun oh.
Ayan.
Ayun oh.
Hindi.
Oh.
Eh, malaki ang tiyan.
<laughs> Butchog lang.
May malaki din doon isa eh.
Yun.
Malaki sa kamay, busog na busog.
Bundat, bundat, bundat.
Ang laki nga, oh.
<laughs>
Iya, ano ko to, hihigpitan ko to. <laughs> Pwede maglagay sa ano, sa bag.
Bag. Sa bag. Let's go, guys.
Eh, video ka, te.
Oo. Diba?
Diretso lang.
May videographer pa kayo.
Ano, matanda ko pa yan.
Spider hunting sa gabi.
Spider hunting. <laughs>
Spider hunting.
Spider hunting, guys.
Pero oh.
Saan?
Mm.
Yun, yung pala nakita ko. Tapos may nakita ulit ako isa pa.
Ayun, ang laki nun.
Ay, ang laki na.
Ito.
Yan oh, aring isa, aring isa.
Ang aming Gochi.
Aray pala maliit laang. Ay, ang laki naman eh.
Gochi. Malaki din.
Ay, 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 ay.
Yay, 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 yay. Na, nalakada ni Gucci.
Sige, ano mo na.
Ay, maliit eh.
Sige, lagay mo na sa bag.
Diba, yun mas malaki isa. Ay, kinuha ulit si Gucci.
Yan. <laughs> Si Gucci, nauna pa sa amin ng hunting.
Guys, kunin ko na.
Sa bag.
Guys, lalagay na namin sa bag kasi
Dini, dini, dini.
Kulang kulang.
ano,
Maliit lang si pero ang bukas tapos i ano na.
napuno, napuno na yung ano namin.
Yan, hindi na yun na ano. Sisingit mo yun dyan. Huwag lang.
Puno na.
Lagay ng gagamba.
Unti kasi nandala niya. Spider hunting. Oh, guys.
Ah, tulog na. Tulog, tulog na. Si Pere, si Pere. Iyo.
Yawn. Hindi kasi namin akalain na maraming gagamba talaga. Oh, puno na to eh, oh.
Hindi tayo sa
Tingnan na natin yung ibang mga gagamba pa.
Pag ano eh.
Lagay na lang natin sa bag. Mabilis na rin map, ano?
Malubat.
Mabilis malubat.
Ah, maano kasi yung battery niya.
Dapat pala kami plastic.
Pare pa! Oh!
Yun.
Yan. Yun. Naano siya ng kanyang sapot.
Tagalog naman eh.
Natanggal kasi.
Ay, Tagalog.
Tagalog siya.
Kita naman ang tiyan. Iba ang ano ng kulay.
Mahab, pahab, mapayat na mahaba.
Hindi, ang kulay. Ang kulay. Okay, oh.
Yan pa. Tete, tete.
Di kolores sila ito.
Yan pa guys, oh. Ang dami, oh.
Ay, marami ba dito?
Kahit maliliit, ang dami. Ito po.
Ito, oh.
Kaso di colores. Tagalog.
Iwan natin yung mga ganyan.
Yun, oh, Tagalog.
Oh, God.
Sa submitan din nakatira, di kolores pa lang.
Ayan, ha.
Ah, taas pa lang submit ng ganyan, ano?
Oo.
<laughs> Hindi
Ari, ari, ari. Hi. Hi. Yun.
Hmm.
Yeah.
Saan na?
Sa ano?
Tingin.
Tubag ulit.
Mm.
Hmm.
Mm.
No, ipit ang paa.
Yung.
Wala natin, wala naman tayong lagayan.
Tara, diretso na tayo pa uwi.
Pag nakakita na lang habang daan, okay. Pero yung gaano pa, kasi wala na tayong lagayan.
Hmm? Ang sakit dyan.
Hindi nakamaliwas ilaw mo.
Lubot na agad ako.
Akin nga din.
Ay, hindi meron pa na konti.
Hindi kasi na, ano yun, matagal lang hindi nag-change si mama. Saglit lang ulit sila yun.
Pauwi na kami. At ang dami namin nakitang gagamba. Puno na yung aming lagayan. Nilagay na namin sa bag yung iba. <laughs> Di namin akalain na marami palang ang gagamba dito sa mga subnet. Yan oh. Pinuntahan namin yung yun doon sa kabila.
Iya.
Oh, ayun na guys, oh. Pauwi na kami, may nakita pa din. Sa kalamansi yan, oh.
Pwede yan, pang testing.
Yan, sa kalamansi. Pauwi na kami. Dito. May daan dyan. May daan dyan.
Are, are, are.
Ito.
Ito.
Daan dyan.
Hmm.
Pasok na tayo dito. Malapit na kami guys sa bahay. Ayos. Guys. Pauwi na kami. Yee! Ang init.
Hmm. Gilid.
Si diretso, dito.
Are, are, ang daan eh.
Aray.
Are, ang daan. Nahuli tayo, are. Mali ang pasok natin, di dapat.
Hindi, di na tayo sa tapat sa manggahan.
Are nga, oh.
Yan. Naliligaw lang kami pero hindi kami naliligaw.
Mali ang pasok natin yung
<laughs> Mali ang pasok namin pero tama ang pasok.
Siyempre may ano, may lusot ng daan.
<laughs> Yan, dito kami guys, malapit na kami. Whew.
Tapos, tapos, tapos.
Sobrang init. Ang init ngayong gabi.
<laughs>
Walang kahangin-hangin guys. Oh. Woohoo.
Pag hindi naman nag-jacket pa din.
Yan guys. Ayos, success. Tingnan lang muna natin sa bahay yung gagamba. Whew. Bye-bye. Guys, ito yung mga gagamba natin nakuha.
Hindi, habang nag-M L.
Oh, ang lalaki.
Siyempre.
You know.
Patay mo na yung ilaw ko.
Woo. Guys, yan yung gagamba natin kagabi. Yun oh. one, two, three, four, five, six, seven. Pito. Ating gagamba. Dami natin nakita guys. Oh. Yee. Mm.